Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hindi hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses at dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya. At all capital letters po ang pagkasulat nito. At pagkatapos ay hawakan mo ang papel, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang papel na may nakasulat na pangalan niya pagkatapos mong ibulong ang spell. At pagkatapos ay tupiin mo itong papel kahit ilang tupi at pwede ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa higaan mo. Basta uunanan o hihigaan mo ito buong magdamag at paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. At kung sakaling hindi ito safe sa unan o sa higaan mo kinabukasan, ay pwede mo itong kunin at itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan o hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang ang papel. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.